Oh, okay.
Ayun nga.
Okay.
Pinapanood pa lang natin yung video, Idol Raffy, naaamoy na natin.
Walang tubig.
Walang tubig.
Binubuksan yung mga gripo, eh wala din daw ng tubig tumutulo. Sira pa ang.
Laki ng problema nitong school na to.
Okay.
Halos ginawa ng tambakan na lang po yung CR dahil hindi din naman po nagagamit.
Okay. Yung CR na marumi, sira-sira, saan po yun? Sa eskwelahan yan o sa school mismo?
Sa school po namin. Apo.
Ano nangyari? Ba't ganun kadumi? Anong sabi po ng mga teacher, principal?
Wala. Ano po, kulang po yung supply po ng tubig.
Okay, sige po. Bukod sa tubig, yung bang marumi, sira-sira, tapos wasak yung pinto, hindi pinaparepair?
Hindi po.
Anong sabi ng mga teacher po ninyo?
Magandang hapon po.
Ma'am,
Matagal na pong problema yun sa school. Kaya po yun wasak-wasak, siguro po naboboard yung mga bata dahil wala nga naman tubig. So, minsan ihing-ihi sila kahit alam nilang walang tubig para mabuksan kasi po nakapako. Bubuksan nila yon, sisipain. Makakapasok sila, magagamit nila yung kubeta kahit walang tubig.
eh kung walang tubig, gagamitin ng kubeta, eh, ano yon? Sus, pasintabi sa mga kumakain. Magkakalat yung mga estudyante doon at paano malilinisan yon? Baho at magkakasakit yung mga bata. Si Rochelle Baisan, School Principal, New Era National High School. Ma'am Baisan, magandang hapon. Ma'am, ano pong maitutulong namin sa inyong eskwelahan? At kalunos-lunos po yung sitwasyon.
Opo. Maraming maraming salamat po, Senator. At sana nga ay kayo na nga po ang sagot sa aming problem dito sa aming water system dito po sa school. Nagpapasalamat din ho ako. Parang narinig ko ho ang aming SPTA president po na andyan po. <laughs> Naririnig ko po yan.
Opo, andito.
Oo, ako ho ay malaki ang utang na loob ho ng school sa aming SPTA president dahil grabe ho ang kanyang eagerness na matulungan ho ang aming paaralan na ng school po ay ma-improve ang water system. Bali ho, ito ho ay noong March 15 nung nakaraang taon, nagsulat ako sa aming water district. Sinabi ko nga po na mahina po ang aming water supply.
Okay.
Hindi nga po makaakyat sa fourth floor.
Ano pangalan po ng water district niyo po, ma'am?
Yung pong Prime Water Infrastructure Corporation.
Prime Water. Okay. Ano po sabi ng Prime Water, ma'am?
Oo. Nagpunta ho dito and then nagsuggest po sila na maglagay na lang daw po kami ng isang water tank kasi po ayaw nga po umakyat sa fourth floor yung tubig, maglagay daw po kami ng water tank dito po sa ibabaw ng cistern tank sa ground floor para po masuplayan ng tubig itong ng dire-diretso itong katabing building. So ginawa naman ho namin at kami po ay naglagay po doon ng tangke.
Okay.
So Pangalawang tangke na po yun.
Mm.
Meron po kaming isang existing ho doon sa likod ng school na nagsusupply naman po sa mga katabing CR at saka sa mga katabing building ho hanggang yun po. So dalawa na po yung aming water tank na ginagamit. Ang ginagawa po ng aming school ay sa gabi ho, pinupuno na ho siya, and then sa araw ho, isa muna yung pinapagana habang sinusupply. Bali yung dalawang tangke ay nagte-take turns po na mapuno po na ganun po.
Opo.
And then, ito hong August, kami ho ay na-bless din na yung Dasmariñas Water District ay nag-propose ho na sila ho ay maglalagay sa amin ng rainwater harvesting system.
Okay.
Yun ho ay natapos na at ngayon nga pong araw ay inauguration ho. Pero bago pa ho mag-inauguration ay nagagamit na ho namin yung tangke ng rainwater harvesting system dun ho sa mga katabing building, pati pandilig ng aming gulayan sa paaralan, nagagamit na ho siya.
Okay.
So ngayon ho, tatlo na po yung water tanks namin. Kaso meron ho kaming isang 4-story building na hindi ho namin nagagamit kasi yun nga ho yung building na wala hong supply, matinong supply ng tubig.
Okay.
So meron po kami doong motor, sir, na nakakabit, pero yun ho yung nakita ng aming SPTA president na parang may problema kasi sinabi ho ng aming SPTA press na siya po ay medyo nakakaintindi, may knowledge doon.
Kaya nga po.
So yun po yung nakita niyang problem. Kaya ang ginawa po ng aming SPTA president ay sadya naman hong napakasipag. Nag-propose ho siya na ang lahat ng mga parent po ay magkaroon ng SPTA membership fee, and then lahat po ng kanilang nakolekta na pera, doon po ginamit ng aming SPTA sa pagpapagawa po ng motor.
Opo. Opo. Okay. Madam Principal, nakita ko na po yung problema. Pero ang pinakaugat ng problema po dito is nasaan po pumunta yung budget na manggagaling po dapat sa DepEd para sa improvement ng eskwelahan, pambili po ng tangke, pag-ayos po ng mga sira-sira ng pinto, para sa mga janitor, etc.
Opo.
Wala kayong kasalanan dito, ma'am, ha? Kasi ito po yung palagi kong dinidiscuss dito noon pa man na inuobliga po yung mga magulang ng mga estudyante na mag-contribute.
Opo.
Buti na lang may mabait na SPTA president, si Ma'am Jesusa. Pero still, dapat pag public school, wag nang kolektahan yung mga bata kasi kaya ang pumunta sa public school dahil hindi naman sila may kaya, di po ba? So saan po napupunta yung pera ng DepEd?
Opo.
Hindi po na ibibigay ata sa inyo, hindi po nakarating. Tama ho ba?
<laughs> Bali sir, doon po kasi sa mga na-identify po namin ng mga hazard, nakalinya naman po siya. And yun naman po ay ipa-project of works namin po isa-isa. Hindi lang po talaga kakayanin na sabay-sabay.
Secretary Manuel Bonoan, sir, magandang hapon po.
Ay, magandang hapon, Senator. Magandang hapon po sa ating lahat.
Alam niyo na po itong problema sa New Era National High School sa Dasmariñas tungkol sa tubig.
Yeah.
I don't know kung meron kayo matutulong dito, Sec.
Well, Actually po, pinatingnan po namin ay now that we know about the problem, yung district engineer po namin kanina, binigyan po namin ng instructions kung ano may tutulong niya po na po pwede namin gawin. Ang what I know, Senator, is actually sa DPWH, meron po kami nung under the World Bank Assistance Program, meron yung programa ng DPWH for the provision of rainwater harvesting facilities.
Mhm.
Ito naman, ay binibigay namin libre dyan sa mga eskwelahan and other government agencies, facilities. Pero ito, rainwater harvesting facility lang po. Wala ko yung connections, pumping, and para magamit lang po for domestic purposes lang po sana. So medyo malaki ho yung mga tangke na binibigay po namin, but these are connected actually doon sa pagkaumulan, eh, mapupuno sana nila ng tubig para for domestic use.
Sige po, pwede ho kayo makapag-provide dito sa eskwelahan nasa New Era.
I will, kano kagad, will prioritize po nito. I think we can, pinapuntahan ko na nga yung district engineer ko dyan para kung ano may tutulong po namin for as long as yung rainwater harvesting facility lang po ha. So ito lang yung may kuwan namin na may bigay kaagad pagka ano po.
Sige po. Nako, salamat po, Sec Manuel Bonoan. Makipag-ugnayan kami sa inyo bukas din agad.
Yes po.
Thank you po, Sec. Thank you po.
Yes, Senator. Thank you po.
Po.
Salamat, salamat po.
Po. Ma'am Baisan.
Yes po, sir.
Ayan po, yung secretary ng DPWH mag-provide sa inyo ng free yung
Maraming maraming salamat po.
tangke na magsasalo po ng rainwater. Kaya lang, may konting problema tayo niyan. Eh, paano kung naubos na po yung tubig ulan? Paano pag hindi umulan? Di, wala na naman, tuyo. Wala naman yung CR.
Ano po, bali, ito pong sabi ko nga po kanina, sir, meron po kami ngayong existing na rainwater harvesting facility, bigay po ng water district na inaugurate nga po kanina. Pag ho walang tubig, nakakabit din po siya sa aming water pipe ng school po na existing. So pag po walang ulan, doon po siya pinupuno galing po sa tubig na iyon. Pag naman po pag tag-ulan, di papatayin po yung valve na nakakabit sa linya ng tubig po talaga ng school at yung naman pong water, rainwater po.
Ah, so hindi niyo na po kailangan ng DPWH. Kasi meron na kayo.
Ang kailangan po talaga namin sa huli po naming pag-uusap ng aming PTA press ay ano po, yung pong tangki, sir. Kasi ho, napaayos na po ng aming SPTA ang motor, sir eh. Di po ba sabi ko sa inyo, ang aming president ay talagang namang sadyang lahat ng pagtulong sa school ay gustong gawin.
Opo.
Sumulat na po ang aming SPTA press, kasama ho ako doon sa letter, ang aming iba pang stakeholders. Kami po ay sumulat na po sa LGU, kami po ay nag-request na.
Opo.
Na-endorse na din po ng aming division office ang aming pong letter papunta po kay Mayor.
Opo.
Hinihintay na lamang po namin ang positive feedback.
Ayun, sige po. Ito, tatawan ko po si Mayor. But anyway, yung pong sinasabi ko kanina nga po, ma'am, dapat may budget po na manggagaling sa DepEd.
Opo, opo.
Ang DepEd po ang may pinakamalaking budget Sa lahat ng sangay ng gobyerno. And yet, kalunos-lunos po ang kalagayan ng inyong eskwelahan.
Opo. Opo, nakalinya naman po sa aming mga project of work, sir. Hindi lang po talaga pwedeng pagsabay-sabayin.
Opo, opo. Intindihan ko po.
Opo, thank you po, thank you po.
Opo. Pero po, siyempre, kailangan po yung kapakanan ng mga estudyante, lalo po itong mga bata, ang nakakatakot po, baka magkaroon po ng epidemya dyan, sakit, dahil wala nga pong tubig. Yung mga bata, may pipilitan magdumi dyan sa eskubeta na kung saan wala naman tubig at wala naglilinis. Wala po atang janitor kasi ang dumi po.
Meron naman po kaming ano, utility, opo.
Ah, meron. Okay, so hinihintay nyo na lang po yung feedback galing sa LGU.
Yes po.
Pero ano sabi po ng DepEd, ma'am? Tungkol po doon sa
Na-endorse na po nila, na-endorse na po ang aming letter po sa LGU.
LGU. Pero yung DepEd po, sa program of work, sabi nyo, ay nakalinya na po ito.
Hindi, sir, ay ipopropose pa lang po namin yan. Ipopropose pa lang po. Ibig ko pong sabihin, sir, ay nakalinya po sa mga program namin na ipapagawa ng school po.
Opo. Ma'am, may request lang po ako sana, ma'am, ha? Huwag ho kayo magagalit.
Oho.
Ano po, Madam Principal, magkaibigan po tayo.
Opo.
Ano?
Opo, salamat po.
Kung maaari lang po sana, huwag po natin iaasa yung mga problema sa eskwelahan sa mga estudyante.
Oho.
Yan nga po ang problema ko dito noon panahon pa, for the 2 dekada na po, na yung mga magulang ng mga estudyante, lalo pa yung mga mahihirap, kinukolektahan po sila ng PTA na wala naman silang kakayahang especially pag taga 4Ps sila, member ng 4Ps, o sila po yung mga tindero, tindera sa palengke, mga security guard na below minimum.
Oho. Oho.
Eh paano mo sila makukolektahan ng PTA kung wala silang pambigay?
Opo.
Kung wala silang pambigay, napapahiya po sila sa kanilang mga kasamang estudyante.
Opo. Senator. Opo. Senator, ang maganda naman ho sa programa ho ng aming SPTA, ginawa na nga ho niyang voluntary kung sino lang ho ang may kakayahan na magbayad. Eh, so, opo.
Apo, naintindihan ko po kayo. Pero ma'am, kahit na, dapat wala na po talagang contribution kasi nasa batas po natin yan na hindi na kailangan po mag-contribute ang mga bata.
Opo. Opo, opo. Sige po. Opo.
Kasi po may tinatawag na peer pressure o hindi ka nag-contribute, eh pwede kang pag-iinitan, pwede kang kantsawan ng mga kapwa mo estudyante, etc. etc. Mas maganda ma'am kung wag na. Sana po yung PTA po bubuhin yan para pag-uusap between the teachers and the parents tungkol po sa academic performance ng mga bata, hindi po tungkol sa mga project-project tulad nito.
Opo.
Sumasakit pang ulo nito mga magulang. Total, meron naman po tinatawag na MOOE. Alam niyo ba na ang DepEd po ang may pinakamalaking budget sa lahat ng kasangay ng gobyerno? Alam niyo po yan. Hindi ko kayo sinisisi, ma'am, ha? Maari nga po siguro yung budget para dyan, eh, hindi nakarating.
Opo, salamat.
Siguro po, kailangan niyo sila sulatan. Sabihan siguro na ito yung mga pangangailangan namin, please look into this.
Opo.
Kasi nga po, ma'am, yung pong mga estudyante, Na paano po yung sila ay umaasa sa 4Ps? Yung mga estudyante na anak ng single parent, tapos yung single parent na yan, minimum lang po ang pinagkakitaan. O paano po yun? Voluntary nga, pero pag walang pambigay, pag-iinitan. Yun po yung sinasabi ko, mas maganda po sana wala na lang.
Opo.
So, yung pong mga project-project na dyan, tama po yung pumunta kayo sa LGU. Wag na po sa mga estudyante, ma'am, pwede.
Yes, sir. Noted po.
Tutulungan ko po kayo kay Mayor Jenny Barzaga.
Maraming maraming salamat po.
Opo. Meron po tinatawag na LGSF, Local Government Special Fund. Pwede ko i-request yan sa DBM na para ibigay kay Mayor Jenny Barzaga. At si Mayor Jenny Barzaga pwede pong i-allocate sa inyo. Pero paano naman po yung DepEd? Makakatakas ang DepEd dito. Di ba? Na meron naman talagang budget para dyan. Eh saan mapupunta yung budget na yon? Yung budget na para dyan sana, nanggagaling sa DepEd, ang pupuno LGU. Eh paano nangyari sa perang yon? Saan napunta yon? Di ba ma'am? Nakalusot na naman yung DepEd. Yun po yun eh. Yun po yung dilema ko. Matagal ko na pong problema ito. Ito, bumalik ulit. Di ba? Andito ngayon si SPTA President. Namumroblema din siya. Magulang ka rin po, ano? Oh. Ilan pong anak niyo nag-aaral sa public school?
Bali, dalawa po. Isang senior at isang junior.
Kung kayo po itatanungin, mas maganda po sana, wala nang contribution. Ano po?
Opo.
Oh, yan na, oh. SPTA President na Madam Principal nagsabi, kung siya ang tatanungin, mas maganda, wala na lang contribution. Sige po, tutulong po ako this time. Yung sa LGSF and then yung sa ano, yung sa LGU, tatawagan ko rin po. Ano po? Magkano pong MOE allocated po sa inyong paaralan, Madam?
152 po ang ano, MOOE, sir.
152 million.
Ay, thousand lang, sir.
150, ang liit. 152,000 a month o a year?
Opo, opo po.
A year? A month?
Aman po.
Okay. Yung sa 152,000 a month, saan po napupunta yon? Yung the big bulk of that.
Sa utility, sir.
Okay. Kung utilities po, kasama po dyan yung tubig, kuryente.
Opo. Opo.
Oh. Eh, paano kayo magbabayad ng tubig? Eh, wala namang tubig. So, paano yung budget para sa tubig? Kasi utilities po kanyo.
Meron naman po sir kaming water, mahina lang po. Hindi po kami nawawala ng tubig, mahina lang po. Kaya po tuwing gabi po, pinupuno na po yung mga tangke.
Opo, kaya nga po, para naman po hindi na humina, kailangan siguro paayos nyo po base dyan sa budget na 150.
Opo.
Have it fixed.
Actually po, kanina po sa inauguration, ay nakatabi ko po ang engineer ng water district. Binanggit ko po ulit sa kanya na baka pwedeng bisitahin po uli kami.
Pero kung tutusin, yung 150, ma'am, maliit yan talaga. Ilan bang estudyante nyo po dyan sa school nyo, ma'am?
Almost 1.7, sir.
1,700.
Aha.
Mukhang maliit ata siguro yan kung ako tatanungin sa 150,000. O baka naman hindi lang 150,000 yan, ma'am. Ang nakakarating sa'yo 150,000. Siguro mas malaki pa dapat yan. Kaya lang medyo na ano na, napaliit na pagdating sa inyo sa eskwelahan nyo. Ganito ma'am, ano, ayusin po natin to sa LGU. May sulat na pala siya, papalo po namin. Tapos meron po yung tinatawag na LGSF, baka pwede akong pumunta sa DBM. Sabihan ko ng DBM na magbigay ng budget sa Dasmariñas Cavite for the project of yun sa eskwelahan ng New Era. Pero ma'am, alam niyo na po kayo pang sumulat.
Actually, ako po yung sumulat. Opo.
Oh,
Yung sulat ko po, hinold ng DO, ng Division Office.
hinold ng division office itong si Elias Alcaya?
Dalawa po ang, actually, ay, ito yung para kay Secretary Bonawan.
Opo, opo.
Tatlo po ang ginawa ko, sir.
Naiyak na si ma'am. She's being emotional.
Kaya po ako parang naiiyak kasi nagpabalik-balik po ako ng DO. Ito po yung katibayan na na-receive nila yung ano, yung sa mayor. Yung sa governor, nasa kanila pa din.
Hinold. Bakit ho hinold?
Hindi ko po nagagalit na nga po ako sa kalooban ko kasi ginagawa ko to para sa mga bata pero wala akong makitang simpatya na interesado sila. Ang unang narinig ko sa principal, lalaki ang bill ng tubig.
Oh, Ma'am Baizan.
Po?
Pabalik-balik po ako ng DO.
Oh, yung division daw, superintendent ninyo, 7 times na hindi siya inasikaso at siya pa ang nagpapagod dito, nag-initiate nito para magkaroon ng solusyon sa problema ninyo.
7 times. Ito po yung sulat ko kay Secretary, yan po.
Eh, hindi na dapat niya trabaho to, ma'am. Magulang siya ng isang estudyante. Dapat po ang nag-intindi nito, DepEd at saka division head at saka principal. Di po ba, madam?
Opo, ang sulat po ng aming SPTA ay naka-endorse po sa, ay ipinadala po namin sa division office at ngayon po ay na-endorse na po sa City Mayor. Nasa City Mayor na po ang sulat.
Ma'am?
Kaya po yun, napapunta sa City Mayor, nagpabalik-balik po ako. Hinanap ko po yung engineer, nag-usap po kami. Kinuwento ko po lahat sa kanya at nakiusap po ako na, ma'am, magagawan ba ng paraan na maiabot ang sulat namin? Kasi grade 10 ang anak ko, ayokong maiwan ng school ng walang tubig. Kasi for how many years na ganun, walang tubig.
How many years na?
Opo.
Oh. Oh, ma'am, oh. Nag-initiate pa itong isang magulang ng dalawang estudyante dyan sa inyo. Hindi niya dapat pinoproblema to. Dapat ang problema niya yung academic performance ng kanyang anak. Imbis na maglalakad siya sa LGU, magmamakawa siya, kakatok siya sa pinto ng mga taga-LGU.
Tsaka
Hindi niya dapat trabaho yun, ma'am.
nakakasama po ng loob kasi sabi po niya sa isang teacher, kahit magpabalik-balik ako ng DO, hindi naman talaga ako iintindihin. Kaya po ako nagpunta sa inyo.
Sino po nagsabi nun? Sino po nagsabi?
Si Ma'am Ru po, alam po niya na pabalik-balik ako ng division office.
Si, ano niya? Anong sabi niya ulit?
Kahit daw po magpabalik-balik ako doon, hindi talaga ako iintindihin. Kaya po ako naiiyak.
Oh.
Hindi ko po alam kung anong problema nila.
Usec Mike Poa, ito, magaling to, palagi na ako sa spokesperson DepEd. Usec, magandang hapon. Meron pong malaking problema dito po sa New Era Elementary School. Andito po yung presidente ng SPTA. Maiyak siya, naging emotional po siya.
Opo.
Kawawa po yung mga estudyante doon for so many years, wala pong tubig at ang dumi po ng CR at nakakatakot baka magkasakit itong mga bata. Eh, itong SPTA gumagawa ng paraan, itong mga magulang, itong presidente.
Opo. Opo.
Pero it seems na yung principal, hindi po cooperative, maging yung division head.
Opo. Opo. Opo.
Alam ko po may budget yan eh, ba, sa MOE para sa, di ba, sa mga patubig.
Naku. Opo. Opo. Itanong ko lang po, Senator Raffy, itong New Era, I suppose, is a private school? Public daw po.
Public school po ito, sir, sa Dasmariñas, Cavite.
Sige po. Ah, okay. So, talaga pong hindi po magandang balita kung ganyan sinasabi natin na marami, na walang tubig, no? It's also a health concern sa atin. So, definitely po, salamat po at tinawagan niyo rin ako para at least this was brought to my attention. Right after we put down the phone po, patawagan ko na po yung division office to at least give to us an incident report. Baka magpa-explain din po ako kung ano nangyari dito.
Ay, salamat, salamat nako. Knight in shining armor po kayo, Usec. Bilib po ako sa inyo as always. Sobrang thank you.
But thank you po, Sen. Thank you for bringing this up, no?
Sige,
Opo.
Opo. So, Usec, tomorrow po, eh, kami po makipag-ugnayan ulit sa inyo para sa follow-up, ha?
Yes, opo. Yes. Para po may update tayo. Mabigyan natin ng update yung mga parents ng New Era kung anong nangyari dyan.
Sobrang thank you po, Usec Mike Poa, sir. Thank you po, sir.
Thank you. Thank you, Senator Raffy.
Mabuhay po kayo.
Thank you.
Oh, ayan, Madam Principal.
Opo.
Ayan, nakarating na kay Usec. Mag-iimbestiga na. Paano yan? May mga tatamaan dito pag nag-imbestiga si Usec.
Pwede po akong magdagdag?
Yes, ma'am.
Kasi nga po ako po may knowledge. Although ako'y babae, may knowledge po ako pagdating sa plumbing.
Okay.
Ang ginawa ko po, ininspect ko yung pinagmumula ng tubig, yung water tank, and then nag-hire ako ng plumber. So, ang hinire kong plumber ay skilled. So, nalaman po namin nung plumber na ang problema is yung pump, motor pump.
Okay. Okay.
So, sabi niya sa akin, kailangan lang i-recondition ng motor pump.
Okay.
So, kinondisyon po, binilhan ko ng mga piyesang, opo.
Pinarekondisyon nyo. Okay.
So, may pera po ang SPTA kasi nga po humingi ako ng tulong sa mga may kakayahan.
Pera nyo. Okay.
So ngayon, na-repair po, kondisyon na si pump motor.
Okay. Yung pump.
So ang kailangan namin ay para sa mga existing pipe at doon sa tangke na nandun sa rooftop ng fourth floor. Yun po ang kailangan namin at magkakatubig na. Kaya po ako gumawa ng sulat sa mayor, sa gobernador.
Kasi kailangan ng budget yun. Magkano po yung budget?
Ang kailangan po, sabi po ng school coordinator, facility coordinator, ang sabi po niya, ang kailangan po natin, Ma'am Jess, kung tutuusin, apat.
Magkano po kung lahat-lahat tansya nyo?
Ang tangki po, ang isang tangki po ay merong 70, merong 80, iba-iba po. Kasi po merong tangke na tinatawag na,
O sabihin natin kunyari, Average na natin, sabihin natin 75, apat na tangke.
3,000 liter kasi po. Opo, apat.
So 300,000.
Hindi po namin kaya yun i-provide.
I know. At ang gusto po ng principal, manggagaling sa inyo, bahala kayo, gumawa kayo ng remedyo.
Hindi naman po ganun. Kaya lang ang hinahanap ko sa kanya yung full support na marami po kasing nangyayari na sa school eh.
Tulad ng?
Parang magmi-mix-mix po pagka naisama ko to. Okay lang po ba?
Sige po. Okay lang po.
Kasi po ganito, kasi SPTA president ako sa senior last year.
Opo.
Ngayon, sa junior, naging SPTA president na naman ako. Hindi ko alam kung bakit gustong-gusto nila ako.
Opo. Kasi magaling kayo magremedyo. Yun lang yun.
Kasi po may naging project ako sa school sa senior. Kasi po para sa akin, madali lang gawin yung katungkulan mo pag mahal mo yung kapwa mo.
Opo.
Eh di ngayon, dito po sa junior, ang sa akin, masusolusyonan. Kasi po meron po kaming tinatawag na film showing, 200.
Mm.
Meron pong stage play, 340.
Ayan na yon, yung mga koleksyon-koleksyon, yes.
At meron pong field trip ngayon pa lang, 1840. At yung field trip na yon, hindi nila pwedeng i-deny na may kita.
O ano nangyari po? Isa kita.
Kasi last year, nung ako'y president sa senior, binigyan po ang SPTA ng share ng kinita from field trip.
Oh.
Eh, kaunti lang po yung sumama sa senior last year. Eh, what more yung ngayon? Nasa 400 something ang sumama.
Eh saan po napunta yung proceeds?
Ngayon po, humihingi po ako ng financial report, ng transparency, mamit ko yung agent, lahat.
Ah.
Hindi po nila, binaypass po kami. Eh ngayon, alam ko po yan.
Ayun.
I'm in business. Alam ko po ang mga nangyayari.
Nako.
Ngayon, wala pong maglakas ng loob na magulang. Alam niyo naman, pag isa kang mahirap, pag kung ano sabihin ng teacher, ng head, susunod ka lang.
Principal.
Out of ignorance, di po ba?
Di rin po, out of fear na baka mapag-initan yung anak nyo.
Opo, yes. So ako, bukas ang isip ko kahit dahil ako eh, may kapraso akong hanap buhay. Kaya nga lang ay baksak sa ngayon. So ang sa akin, dapat dumadaan sa transparency.
Ma'am Rochelle, sasamahan po namin sa DepEd to, magkakaroon po ng malalimang investigasyon at mukhang marami pong lilitaw ng mga hindi magandang nangyayari dyan ngayon.
Yes, sir.
Ayan po, inisa-isa na. Kakausapin ko pa po off-air. Salamat po. Maraming salamat na lang po, ma'am.
Sige.
Baisan, usap po tayo off-air, ma'am, ha?
Maraming salamat.
Kaya po ako nagrereklamo. Yung 1840 is hindi ho dumaan sa tamang proseso. Bilang kami ay SPTA, dapat po dadaan sa body. May transparency. Mamimit namin yung agent. Yun po yung ka-tie up ng DepEd daw pag may mga field trip. Kumikita po talaga yung field trip. Sa junior na ilan ang sumama?
Nasa 400 po kasi 8 buses po eh.
Times 1840, magkano po yun?
Sige, i-type nga.
726,000.
Wow, mahigit kalahating milyon.
Pero yung pong film showing, mahiwaga talaga. 200 po yun. May nakausap ako sa Federated, FPTA na, yun daw ay sponsored. Tinanong ko yung principal namin, Ma'am Ru, bakit po 200 ang ticket? Opo, 200 po. Eh bakit po yung ibang school 150, 170, kasabay naming manood?
So, nahihiwagaan po ako. Kaya po sila hindi natutuwa sa akin dahil masyado raw po akong marunong, masyado akong matanong. Dapat bang pagkakitaan yung mahihirap?